May malaking tanong po ako na kung kayo po ay nasa hiwalayan ngayon mga utol, bakit nagfo-focus tayo dun sa mga bagay na hindi natin kontrolado? Kasi po kung kayo po ay nasa rejection stage, syempre po madalas yung parang nafe-feel mo na mas powerful siya sa'yo, mas dominant siya sa'yo, at parang siya po ang nasusunod. Madalas ma-assess mo na ang isang situation na katulad po nito ay out of control. Lalong-lalo na nga po na kumbaga hindi ka makapag-focus. Yan ang pag-uusapan natin sa araw na to. Pero kung bago po kayo dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. At syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-a-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Topic today is kung papaano po natin mai-shift ang mga bagay na to mga utol dahil importante ito if you wanted to win your ex back o halimbawa nga po gusto mo mabago ang current situation mo mga utol, ay dapat pong panoorin natin ang videong ito. Madalas pong nababanggit ko dati na kung halimbawang napaka-stubborn, napakataas ng pride at parang ang tingin ng ex mo sa sarili niya ay napakataas po kapatid, hindi natin maisa sa isang tabi na tayo din po ang pinagmulan nito. Maaaring nakikita niya na sobra kang interesado, maaaring napapansin at nararamdaman niya na talagang nabibighani at sobrang gusto mo siyang bumalik sa'yo. Ito po kasi yung mga kinoconsider nga po natin na steroids na parang nagpapalakas po sa ex natin. Kaya nga po sa palagay ko, ang nangyayari ngayon mga utol ay sobrang powerful ang tingin niya sa sarili niya. Magiging seryoso po ako sa usapin na to at vlog na to mga kapatid. Dahil alam ko karamihan po sa atin ay talaga naman pong nahihirapan sa kasalukuyan, halos hindi ka na nakakatulog, hindi ka na nakakakain at wala kang focus. Ito po mga utol ay nararamdaman ko sa mga clients na nakakausap po natin halos araw-araw po sa ating coaching session. Na kahit karamihan po marahil ay alam na natin ang gagawin, ay nahihirapan pa rin po tayo. This will serve as a guide mga kapatid dahil sa totoo lang, kailangan mong ibalik yung power sa'yo. Kailangan mong ibalik ang kapangyarihan at kailangan mong ibalik ang control mga kapatid. Mahirap pong mangyari ang nais nating mangyari mga utol kung halimbawang ang pakiramdam niya ay siya po ang may hawak sa atin. Yung para po bang siya po ang nagdidesisyon at siya nga po ang masusunod. Huwag nating pigilan. Embrace yung positive changes mga utol. Alam ko po marami po kasi ang nag-aalala, natatakot, or even kinakabahan na gawin ito mga utol dahil ayaw mong gumawa ng mga pagbabago. Dahil marahil sa takot natin na ma-misinterpret ng ex mo ang makikita niya sa'yo mga utol. Pero many times na sinasabi nga po natin sa mga previous vlog natin, embrace, yakapin po natin yung mga positive changes na yan mga utol. Dahil kailangan, kailangan po itong mangyari kung gusto mo mawin ang ex mo. You need A fresh beginning po, kapatid. Kailangan pong i-reset ito at hindi po natin kailangan ibalik-balik o talaga naman pong ipamuka sa ex mo ang nangyari sa inyong dalawa. Ito po ay sinasabi nga po nating tapos na, utol. Kailangan na po nating iwanan ito, kailangan na po nating mag-move forward. Sa ganito ay mas mabilis makikita ng ex mo na you are growing, moving forward mga utol. Humahakbang ka papalayo sa kanya. Dito siya magkakaroon ng alinlangan, dito siya magkakaroon ng self-doubt. He or she will immediately feel na hindi na siya part ng buhay mo mga utol. Napakalaking bagay po nito kung gusto mo siyang mawin. Kabaliktaran ito sa marahil na iniisip natin na gusto mong ipaalala sa ex mo na part ka pa ng buhay niya, gusto mong ipaalala sa ex mo ang mga nangyari sa inyo. Siyempre mga utol, ito naman po ay isang magandang weapon. Pero ang problema, naaalala at nare-recall din po niya yung mga masasama, negativity, kasama din po na gusto mong ipaalala sa kanya. Kaya it will be better kung halimbawang bibitawan mo ito mga utol at magfo-focus ka nga po at yayakapin mo yung mga positive changes na pwede pong mangyari sa'yo. Alam niyo po ba yung kasabihan na lagi mo raw naa-attract yung iniisip mo? Lalong-lalo na nga po kung ito po ay positibo. Practicing thinking positivity mga utol will attract positive energy. Maaaring hindi po ito mabilis or kaagad-agad, pero isipin po natin mabuti ano po ba yung mga negative na nakikita at nafe-feel niya sa iyo sa kasalukuyan. And then turn it into positive. Kung halimbawang sa pakiramdam niya mga utol ay ikaw nga po ay masyadong maganon sa kasalukuyan, halimbawang nafe-feel at nababalitaan niya na ikaw nga po ay nagbabadmouth, kwento ng kwento sa mga kaibigan niya mga utol, well, tigilan natin ito. Ang dapat lang po natin gawin ay tigilan natin ito at palitan nga po natin ng magaganda, positibo at mabubuti. Kaya nga many times sa mga vlog ko, binabanggit natin na gamitin po natin mga tools ang mga kaibigan natin dahil kakailanganin po natin yan in displaying positive changes, positive approach nga po sa ex natin. Tandaan po na ang topic natin ngayon mga utol ay kung papaano mo ma-shift or maibabalik yung power sa'yo. Dahil kung halimbawang hindi ito ang pakiramdam ng ex mo sa'yo mga utol, ninety-nine percent hindi po siya babalik. Napakahirap po nating hatakin, ipa-impress, i-motivate, na even inspire ang ex mo na isipin ka man lang or magsimulang mamiss ka mga utol kung halimbawang ang pakiramdam niya ay ikaw nga po ay natatalo, ikaw nga po ay nakakaya niya, ikaw mga utol ay talaga naman pong naaapakan niya. Lahat tayo ay may lakas, may mga inner strength, emotional strength po ang bawat isa. In the first place, kaya nga po na in love ang ex mo sa'yo, I'm sure about that mga utol, ah, dahil nakita niya ito sa'yo. Hinangaan niya ito sa'yo at malamang na nakita nga po niya itong kakulangan niya before, kaya nga po inadmire ka niya mga utol at nagkaroon kayo ng relationship. Sigurado po ako na ito po ang naganap. Kaya nga po sa ngayon na kayo nga po ay parang nadadown mga utol, shift. Mag-focus po tayo sa ating mga strengths kasi lahat po tayo ay meron yan. Once you shift your focus dun nga po sa growth at strength mga utol, kahit ikaw po ay mananahimik, Darating. Kahit manahimik ka, habang kayo po ay nakafocus, mapapansin mo unti-unti at maraming darating na opportunities sa'yo. Notable opportunities na maaari mong magamit mga utol para maiparamdam sa kanya at sa karamihan at sa sarili nga po natin na tayo po ay nagsasaksid. Sa ngayon, of course, napakahirap gawin ito mga utol. Alam ko po yan dahil nga po tayo ay nakakaramdam ng mga emotional damage. Pero bakit hindi natin simulan na ipamper po ang ating sarili? Unti-unti mga utol, humanap po tayo ng mga bagay kung saan tayo po ay ma-enhance. Make fun, lumabas po tayo, lumapit po tayo sa mga malalapit po nating kaibigan na alam naman po natin hindi po tayo ida-down, hindi po tayo bibigyan ng mga negative thoughts, bagkus ay tutulungan po tayong bumangon uli, kapatid. Alisin mo yung isip ng isip tayo at nag-overthink na nga po malamang ang karamihan sa nangyayari sa kanya. Abang tayo ng abang, focus at nakakonsentrate tayo sa mga maaaring mangyari sa kanya at sa mga pwede nga pong ginagawa niya sa kasalukuyan mga utol. Hindi natin kontrolado yun eh. Alisin natin yun kapatid. Mag-focus po tayo sa mga bagay na kontrolado natin. At huwag nating ignorin yung statement na yan dahil yan ang gagamitin mong tool para maibalik ang ex mo. Alam natin mga utol na ito po ay opposite ng iniisip natin dahil nga po ang karamihan ay talagang gustong mag-connect, lumapit at kausapin ng kanilang mga ex. Pero hindi po ito necessary sa kasalukuyan mga utol dahil kailangan po muna niyang makita na kaya mong kontrolin ang emotions mo para muli siyang humanga sa'yo. In simple words, make them realize mga utol na ikaw mismo, kayo nga po ay nagkaroon ng realization. Na para bang sasabihin at ipapalabas nga po natin na nakapag-isip-isip ka na. Na instead na pinapriority mo yung nafe-feel mo at sakit na nararanasan mo mga utol, ay nag-focus ka na lang po ng daang matuwid. Pinili mo na lang pong maging mabuti, mag-move forward kahit nga po wala siya mga utol. Magiging mabilis ito and I'm very sure mararamdaman na ex mo na siya po ay parang iniwan at na-outgrow mo mga utol. Huwag tayong matakot dyan dahil kailangan po nating iparamdam yan sa kanya. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan sa marami mga utol. Patuloy po nating bantayan at suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.